Hello guys! Kumusta po sa inyong lahat? So for today's video ay magluluto naman po ako nitong kinulob na bangus. Ayan, syempre sobrang sarap po nito at napaka-healthy pa. So shout out po sa mga taga Tayabas, Quezon Province, ayan sa mga friends and family kong taga dyan. Isa po ito sa favorite na luto ko ng Quezon. Ayan, lalo na pag nagluluto nito ang aking nanay at yung aking lola. So ito yung mga natatandaan ko pang niluluto nila. At tuwing niluluto nila yan ay ako'y nanonood habang niluluto nila yan guys. So ayan na nga yung ating bangus dyan. So hinugasan na natin yan ng malinis. At ayan, naglagay ako ng talong. Pig-slice, slice, slice ko na yan guys. At naglagay na ako ng bawang sibuyas. At yung ating sili na pangsigang, 2 piraso. And syempre maglalagay tayo dyan mamaya ng suka at yung ating turmeric powder. So pwede po kayong gumamit ng luyang dilaw na hindi pa siya powder. So naglagay na rin akong paminta. Ayan ako guys, try nyo po itong lutuon at napakasarap. So maglalagay ako guys ng konting sugar. So optional naman kung ayaw mo, okay lang po. Pero usually po sa Quezon, manamis-namis, maasim-asim, at maanghang-anghang yung kanilang kinulob. So at naglagay na rin po ako ng asin pampalasa sa ating kinulob na bangus. So ayan na nga at nilagay ko na dyan guys yung ating turmeric powder. So pwede po kayong gumamit nga, katulad ng sinabi ko kanina, pwede kayong gumamit ng luya talaga na luyang dilaw. So much better po yun. Pero pag wala po kayong mahanap nun, pwede po kayong gumamit nitong powder na turmeric kasi luyang dilaw din naman po yan. So ayan na nga at after ilang minuto kumulo na yan guys. So ayan na nga guys. Naku, ang bango-bango nito guys. Kung ako po sa inyo, try nyo po itong gawin at napakasarap nito guys. Yan, apat na piraso yung isa, pinag-apat na piraso ko lang guys yung isang buong bangus. Kasi usually ako lang din naman po ang kakain nito at mga three sons ko, ayaw nila nung matinik na isda. So ayan na nga guys. So ulam ko na niya ngayon, mamayang gabi at hanggang bukas. O diba, charot. So na nga guys, so ilang minuto lang yan guys ay aahunin na rin natin yan guys at luto na yan. So madali lang naman po maluto yung ganitong luto. Syempre, so ayan na nga. At patay na natin guys yung apoy. Nako, ang sarap na naman ng lunch ko nito guys. So ayan na nga, ready na yung aking kanin dyan. Sandok na tayo guys. Syempre, konting kanin lang sa una. Mamaya na yung pandalawa. Char! So na nga guys, so ito lang yung aking video today at sana po ay nag-enjoy kayo at sana ay may natutunan kayo ngayong araw na to sa aking video. Kaya kung ako sa inyo guys, try nyo na din po ito at hindi naman po ito ganun kamahal pag niluto nyo. So guys, thank you for watching!